Uh, gusto ko po sana maging, ah, maibalik yung dati po na yung full custody po na sa amin. Kasi yung pagdalaw naman po eh, na free naman po, nakakadalaw anytime sa bahay. Ang inaano ko lang po kasi, yun nga po, pumayat yung bata, tapos lagi pong may sakit.
Ma'am, hindi po kasi pwedeng mangyari yon. Kasi po, nagtatrabaho siya. Tapos po, pangalawa, ang nanay niya po, sakitin na.
Hmm.
Mahina na po, matanda na.
Mm.
Paano niya, paano po malalaman, paano po maano ng pag-aalaga sa bata?
Mm. So, may tanong lang ako, Nanette, na of course ito ay ah, personal ninyong buhay at ah, kami ay nandito lamang
Po, opo. Opo.
Mm.
para kahit papaano mamamagitan kung saan kayo pwedeng magtagpo.
Opo. Opo.
Pero posible rin ba na magkaroon kayo ng ah, maayos na setup na may araw ng pagbisita o may araw kapag walang trabaho, si Divino andon yung bata?
Opo.
Ikaw ba bukas dyan?
Ma'am, wala naman pong problema sana yun eh. Okay naman po eh. Kaso lang po kasi, nandito lang naman po kami sa bahay. Pwede naman po sila, welcome naman po sila. Alam naman po yun ng asawa ko eh. Welcome naman po sila dito.
Mm.
Wala naman pong problema. Pero yung sasabihin po na magiging full custody, hindi po pwede mangyari, ma'am. Kasi po, wala pong tuwirang mag-aalaga sa kanila. Sabi niya, yung kinakasama niya, hindi po pwedeng kinakasama niya mag-alaga sa anak ko.
Pero posible rin ba na may araw na pwedeng, ah, kumbaga, halimbawa, lim- limang araw sa inyo?
Opo, ma'am. Everyday, araw-araw po. Ay, ah, ganun na, ah, pwede naman din po. Alternate. Kaso lang, ma'am, hindi naman po pwedeng ako maghatid, ako kumuha.
Ah.
Kasi meron din akong obligasyon sa bahay.
Mm.
Mm.
Estudyante po ako.
Pero hindi ako abogado ha. Sa pagkakaalam ko kasi, seven years old and pababa, eh wala tayong magagawa kundi ito ay nasa kustodiya ng uh, kanyang ina. So, may karapatan talaga si Nanette na siya ang masunod sa pagkakataong ito. At uh, kumbaga, pagkatiwalaan na lang natin ang uh, kanyang uh, pamamalakad, Divino, kasi wala namang nanay na gustong mapahamak ang kanyang anak. Siguro, magkaiba lang kayo ng uh, pamamaraan, pero parehas niyong gusto, yung ikabubuti ng inyong anak. Kaya maganda yung sinasabi ni Partner Sol na mag-meet tayo halfway. Uh, kung saan tayo pwede magtagpo.
Mm, mm.
Pwede yung alternate, which is pumapayag naman si Nanette uh, Divino na napahiram sa'yo, di naman niya pinagdadamot.
Mm.
Kasi kung pinagdadamot, eh, pwede nga may mga gawin kang hakbang para ma makamtan mo yung uh, karapatan mo. Pero this time, binibigay niya sa'yo. Ngayon nga, nasa iyo, one week. Ang kanyang pakiusap lang ay kumbaga, ihatid, isunduin, na hindi rin sila maaabala somehow na kung dati kayo may kailangan, kayong lumapit, kayong magsoli, ganun lang. Kumbaga, maayos naman ito. Nagkataon lang siguro na may factor na may mga partner na kayo siguro, baka may iniisip kayo na ayaw ng isa. Isang tabi natin yon. Ang isipin natin dito ay yung uh, makabubuti doon sa inyong anak na hindi siya mahirapan na kailangan eh merong mapuntahang uh, full custody.
Okay.
Ma'am, wala naman pong problema sa akin eh.
Mm.
Basta ho, kuhanin nila, ibalik nila. Kasi noong panahon na ako nagaganon, dalawang taon ko rin ginawa yun.
Ninyo. Divino, ikaw.
Opo, kasi nung panahon, ma'am, ako ginawa ko din yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganon ang ginawa ko nung panahon noon.
Okay, Divino, ikaw, anong, anong mensahe mo kay Nanette?
Dalawang taon kong ginawa yun.
Kasi nung bata pa po yung anak ko, iniwan niya na po sa akin. Tapos ngayon kung kailan ma- nung malaki na po, bigla niya pong kinuha. Bakit po biglang nagbago yung ano, yung yung isip niya o ano niya na bigla niyang kinuha po yung anak ko sa akin?
Mm.
Na naiintindihan naman natin yun eh, kahit naman sino ko ikaw, matagal lumaki sa'yo yung bata, ano, sumasakit para sa'yo.
Mm. Tama.
Kaya lang, yung Divino, may batas eh, na kailangan na nating sundan.
Mm.
Wise, kawawa yung bata.
Ma'am, hindi naman po kailangan dalhin sa kanila para ipagamot, di ba po? Pwede naman, oh, ako, hindi ko pa kayang ipagamot yung anak ko.
Mm.
Kaya ko ipagamot, ginagawa ko naman yun eh. Iniisip lang po kasi nila, pinababayaan ko.
Mm.
Diyos ko, ewan ko.
Mm. Pero Nanette, ah, para maging balance lang tayo kay, kay Divino, siguro kaya lang rin siya nagkakaganito dahil sobrang ah, mahal na mahal
Po. Opo.
Mm, mm, mm.
din niya ang iyong ah, anak.
Opo, alam ko naman po yun.
Kaya talagang, ah, oo.
Alam ko naman po yun. Pero hindi nila pwede po sabihin na pinababayaan ko anak ko yan eh.
Yun na nga, oo.